Nalungkot si dating Pangulong Estrada at ang partidong Lakas Kampi CMD nang sina Noynoy Aquino at Mar Roxas ang sinuportahan ng Iglesia ni Cristo. Magbabandila si Gretchen Malalad.
Sa unang pagsamba kaninang umaga, binasa ang circular ni Iglesia ni Cristo Executive Minister Eduardo Manalo ang pag-endorso kina Liberal Party tandem Benigno Aquino III at Mar Roxas.
President Aquino Benigno Simeon.
Gayon din sa 12 kandidato sa pagkasenador ng iba't ibang partido. Ang Iglesia ni Cristo ang isa sa mga itinuturing na may impluwensyang voting bloc dahil sa solidong pagboto ng lahat ng miyembro nito.
Sumasampalataya po ako na yung pinasyahan po ng aming pamamahala sa loob ng iglesia, ayun po ang dapat namin sundin.
Matalo man at panalo, ang pinapanalo po namin hindi yung mga kandidato, kundi yung aming pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Pinasalamatan ni Senador Roxas ang INC sa pag-endorso sa kanila ni Aquino.
Yung tiwala na ipinagkaloob po ninyo sa tambalang Noynoy at Mar, pinapahalagahan po namin ito. Hindi po namin bibiguin ito. Ipagpapatuloy po namin yung malinis, matapat, walang mantsa na serbisyo.
Hindi naman naitago ni dating Pangulong Joseph Estrada ang pagkadismaya. Ito kasi ang unang pagkakataon na hindi siya sinuportahan sa halalan ng INC.
Lungkot na lungkot ako, pero ginagalang ko yung kanilang desisyon.
Nalungkot din ang Lakas sa aksyon ng INC. Una nang nakuha ni Gilbert Teodoro ang endorsement ni Pastor Apollo Quiboloy. Binatikos naman ni Brother Eddie ang pagsusulong ng pansariling interes ng mga institusyong pangrelihiyon kaysa ang kabutihan ng mamamayang Pilipino.
Naniniwala pa rin ako na at the end of the day, ang mga sambayanang Pilipino, kapag naintindihan nila na nakataya sa eleksyon ito ang kinabukasan ng kanilang mga anak, eh, hindi na nila entertain ang traditional politics.
Iginiit naman ng Partido Nacionalista na walang nabago sa pananaw, pakikipagkaibigan at pakikipagtulungan nila sa INC. Nang kunan ng reaksyon si Senador Manny Villar, naghintay lang ng matagal ang media sa backstage. Sa iba dumaan si Villar at pinigilan pa ng mga gwardya ang medyang sumunod. Naniniwala naman si Akbayan Party List Representative at Sociology Professor Dr. Walden Bello na mas malaki ang maitutulong ng pag-endorso ng mga religious group sa mga kandidatong senador.
In terms of the INC vote, it does have an impact kasi block voting yan, no? While not every Iglesia Ni Cristo voter follows, one would say that very, very significant and the majority would follow.
Para sa Bandila, Gretchen Malalad.